Okay, mga ka-idol, nandito na kami sa may tulay ng Magasi. Pala kami ano, mangisda, mga ka-idol. Maraming isda dito. O, ayan na, mga ka-idol. May isang pirasong ano, hito, oh. May isang pirasong hito na kami nakuha. Ayan, oh. Ito, mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Hito na native. Tumalon sa kamay ko. Nasa kamay ko na. Tumalon pa yung tilapia. Ito, mga idol. May nakuha. Yan. Silver. Silver. May tilapia, oh, ayan, oh. Tilapia, pasok na natin. Ayan, mga ka-idol, may nakuha kaming rufo. Buhay na buhay pa. Magalaw pa yung uso. Op! <laughs> Muntikan pa na tumalon. Ayan, mga ka-idol, may hito. Lumabas sa butas, ayan, oh. Masarap to iprito. Ganito ang kalalaki, mga ka-idol. O kaya yung sabawan mo, lutuin mo ng palambutin mo, pati buto. Masarap to. Ito, mga idol, oh, may nahuli kaming ano, janitor fish, oh. Ito yung ano, isda na hindi nakakain. Oh, tignan nyo yung itsura, oh. Ang pangit ng muka. Oh. Oh. <laughs> Gusto nyo, alagaan nyo na lang, oh, ayan, oh. Parang ano, kaliskis ng buhaya, oh, ang ano ng kanyang mga kaliskis.
Ano ka mo, ya, ano tari?
Hori, kanat datamak ko na, oh. Ito, oh. Yung iba naman, kinakain nila ito, mga ka-idol. Pero sa amin, di namin kinakain to. Tinatapon lang namin dahil hindi naman yan nakakain. Oh, ayan. O, mabuhay ka hanggang gusto mo. Babay na. Linisin mo lahat tong ano, tubig. <laughs> Ito, mga idol, may nakuha na naman ano, isang pirasong hito na native. Huli, oh, dagtega, oh. Nagtakbo. Ayan, oh. Native na hito, oh. Ito ang masarap. Masarap pang ihaw, mga ka-idol, o kaya ano, pininango, sinigang. Oh, ayan, oh. Masarap. Oh, ayan, mga ka-idol, may ano, may hito at saka itawis, oh. Dito kay idol. Oh, ayan, dalawang piraso.
Isang piraso. Wala yung tatay at saka lolo.
<laughs> So, dahil tanghali na, mga ka-idol, kami ngayon ay magluluto naman na ng ano, kakainin namin pang tanghalian. Mag-ihaw kami, mga ka-idol, sa nahuli naming isda.
Ito na nga pala mga ka-idol, yung ano, nahuli naming isda. Oh, ayan oh, nasa busiko at meron pa dito mga ka-idol, ayan oh. Dito pa sa lagayan na isa, sa net. Oh. Ayan oh, may mga tilapia, may palaka, may hito mga ka-idol, sari-sari. Ngayon naman ay kukuha ako ng ano, ng iihawin namin. Oh, ayan, kukuha ako ng ganito, oh, pang-ihaw. Oh, ito na mga idol. Mag-ihaw na tayo ng isda na bagong huli lang. Oh, fresh na fresh na isda. Ganda dito mga ka-idol, oh. Ang linis ng tubig, oh. Habang nag-ihaw, kain muna tayo ng banana chips mga ka-idol, oh. Dahil gutom na. Alright mga ka-idol, ito na yung tapos na ano, na ihaw. Oh, ayan na, oh. May tilapia kami rito, may hito, at may <laughs> ano, may kokek-kokek, ayan oh, palaka, <laughs> ayan oh.
Palakoka.
Oh, ayan si <laughs> Palakoka.
Ako ini palakoka.
<laughs>
Tayo dito.
Simple lang ang buhay sa probinsya mga ka-idol, ganito lang, manghuli ka ng isda, o sabayan mo na rin magluto sa tabi ng ilog. Pagka nagutom ka, di kakain ka na mamaya mga ka-idol, kakain na kami mamaya. Nagdala nga pala kami ng ano, ng kanin. Kaya mag-ihaw naman kami ngayon, oh. Yan oh, si Insan Sandy, oh.
May sili pa dyan.
Yan si Insan Didi.
May sili kami.
Si Manong Ichad, oh.
Kamatis pa dyan.
<laughs> May kamatis pa, oh. Yan. Na si Idol, oh. <laughs> Ayan, hawak na yung inihaw namin.
Wow. Mga guys.
Wow.
Ito yung ulam namin.
Ulam namin ngayong tanghalian, oh. Magkano ng ano, dahon ng saging. Maglana na para paglagyan ng pagkain. Okay na yan.
Pwede na yadi.
Ayan na, maglatag na kami ng pagkain. Ilagay mo dyan sa gilid. Oh. Ayan na mga ka-idol, ilalatag niya yung pagkain namin. Okay. Oh, ayan na mga ka-idol, ang aming ibubudol fight ngayong araw na to. Lord, maraming maraming salamat sa blessings na aming kakainin ngayon. Maraming maraming salamat po sa pag-ingat sa amin. And thank you, thank you Lord. Amen. Mga ka-idol, kain na po tayo. Ayan, kakain na po kami. Alright, kain-kain na. Kainan na tayo. Subo tayo, subo. Ayan, oh. Ang sarap. Ang sarap talaga ng pinagpaguran, no. Ito pa, may isda pa, oh. Huli lang. Bagong luto. Ay, fresh na fresh talaga. Sarap. Buhay probinsya talaga mga ka-idol.
Kain ng kain dahil maraming pagkain. Huwag na natin tigilan hanggat hindi maubos.
Kain na yan.
So, ayan na mga ka-idol. Tatapos na kami. Okay mga ka-idol, tapos na naman kami kumain ng pangtanghalian. Tuloy na naman kami pangisda. Ito mga ka-idol, tapos na naman kami mangisda. Kami ay pauwi na. So ito na mga ka-idol ang aming nahuli ngayong araw na to. Oh, ito may hito. Ayun, tumalon pa. May tilapia, may itawis, may bunog mga ka-idol. Ayan oh, mga nahuli namin ngayong araw na to. Oh, medyo may pangprito, may pangsabaw na naman, at meron din pala itong palaka mga ka-idol nasa loob. Oh, ayan. May mga palaka kami nahuli. Yan lang mga ka-idol ang aming huli ngayong araw na to. May ulam na naman si Idol.